Sa video na ito, ituturo ko sa iyo bilang isang baguhan pa lang sa pagbababuyan kung paano alamin o paano kumpyutin ang tamang dami ng feeds na iyong ipapakain sa iyong mga baboy. Atin din pong alamin ang kahalagahan sa pagsunod sa feeding guide para sa ating mga alagang baboy. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako ay narito upang ibahagi ang ilang mahahalagang kaalaman tungkol sa wastong pag-aalaga ng mga baboy. Hindi man ako eksperto, handa akong ipasa ang mga natutunan ko mula sa aking sariling karanasan. Sa bidyong ito, tatalakayin natin ang tamang paggamit ng feeding guide para sa ating mga alagang baboy. Gusto ko sanang iparating na hindi ako konektado sa anumang feed manufacturer at walang koneksyon sa industriya. Ang layunin ko lamang ay magbahagi ng impormasyon na makakatulong sa mga baguhan sa pag-aalaga ng baboy. Kung ikaw ay nagsisimula pa lamang sa pag-aalaga ng mga baboy, tiyak na makakatulong ang mga impormasyong ito sa iyo. Ngunit kung isa ka na sa mga veterano sa larangan ng baboy, maaari mo nang alam ang karamihan na itinatampok sa video na ito. Hinihikayat ko rin kayong magbahagi ng inyong sariling karanasan at kaalaman sa comment section. Ang ating komunidad ay maaaring maging lugar ng palitan ng ideya at karanasan para sa ikauunlad ng lahat. Kaya't huwag mag-atubiling magtanong at magbigay ng iyong opinyon. Sabay-sabay nating pagtuunan ng pansin ang tamang pag-aalaga ng baboy. Maraming salamat sa inyong pagtutok at sama-samang paglago ng ating kaalaman. Makikita mo sa feeding guide na ito ang mga detalye sa stage o yugto at edad ng baboy. Makikita mo rin dito kung anong uri ng feeds ang ipapakain mo at kung gaano naman kadami ng feeds ang iyong ipapakain. Kung ang biik ay nasa edad na napapaloob mula five days hanggang thirty-five days, ito ay nasa booster stage. Sa stage na ito, ang feeds na pinapakain mo ay immunobooster at ang dami ng feeds ay mula fifty hanggang seventy grams lamang. Anyway, itong stage na ito ay concern na sa nagmamay-ari ng biik dahil ang biik ay dumidede pa sa inahin. Kung balak mo ring mag-alaga ng inahing baboy, nararapat ding alamin mo ito for future references. Kung ang biik ay nasa edad na napapaloob mula thirty-six days hanggang sixty days, ito ay nasa pre-starter stage. Sa stage na ito, ang feeds na pinapakain mo ay super start at ang dami ng feeds ay mula five hundred hanggang seven hundred grams lamang.
Kung ang baboy ay nasa edad na napapaloob mula sixty-one days hanggang ninety days, ito ay nasa starter stage. Sa stage na ito, ang feeds na pinapakain mo ay starter at ang dami ng feeds ay mula one thousand grams or one kilo hanggang one thousand two hundred grams or one point two kilograms. Kung ang baboy ay nasa edad na napapaloob mula ninety-one days hanggang one hundred twenty days, ito ay nasa grower stage. Sa stage na ito, ang feeds na pinapakain mo ay grower at ang dami ng feeds ay mula one point seven up to two kilograms. Kung ang baboy ay nasa edad na napapaloob mula one hundred twenty-one days at pataas, ito ay nasa finisher stage. Sa stage na ito, ang feeds na pinapakain mo ay finisher at ang dami ng feeds ay mula two kilograms up to two point two kilograms. Gumawa tayo ng isang konkretong halimbawa kung paano computin ang dami ng feeds na ipapakain sa mga alagang baboy sa bawat pakain. Kung ikaw ay mayroong anim na baboy na nasa grower stage, nagpapakain ka sa kanila ng tatlong beses, umaga, tanghali at hapon. Tandaan mo lagi na kapag grower stage, ang dami ng feeds na ipapakain bawat araw, base sa ating feeding guide, ay one point seven up to two kilograms. Para hindi na tayo mahihirapan pa sa pag-compute, gagamitin natin ang two kilograms na dami ng feeds na ipapakain sa bawat baboy bawat araw. So, ito yung ating formula na gagamitin sa pag-compute. Sa math, gagamit tayo ng multiplication at division operations. Bilang ng mga baboy times dami ng feeds na ipapakain ayon sa feeding guide divided by ilang beses ng pagpapakain maghapon. Meron tayong anim na baboy times two kilogram ayon sa feeding guide equals twelve kilogram. Ibig sabihin, twelve kilograms ang ipapakain mo sa anim na baboy sa buong araw. Ngayon, ang gagawin natin, twelve kilograms divided by three equals four kilograms. Ang ibig sabihin nito, four kilograms ng feeds ang ipapakain mo sa iyong anim na baboy sa umaga.
four kilograms uli sa tanghali, at four kilograms uli sa hapon. Ngayon, thirty days ka magpapakain ng grower feeds times twelve kilogram daily equals three hundred sixty kilos ang iyong bibilhin na grower feeds. Ilang sako ito? three hundred sixty kilograms divided by fifty. fifty dahil ang isang sako fifty kilos equals seven point two sacks. Simplihin na natin. Pitong sako. Sa pitong sako, kung ang isang sako ay two thousand pesos na feeds, na grower feeds, ang magagastos mo ay fourteen thousand pesos. fourteen thousand pesos, ito yung gagastusin mo sa pagbili ng grower feeds. Ang laki ng investment, di bale? Mababawi din yan kapag naibenta na ang anim na baboy sa darating na buwan, di ba? Bakit kailangang sundin ang feeding guide? Ang pagsunod sa feeding guide sa pagpapakain at pag-aalaga ng baboy ay mahalaga dahil ito ay naglalaman ng mga tamang tagubilin at suhestyon para mapanatili ang kalusugan at produktibidad ng baboy. Naririto ang tatlong rason kung bakit mahalaga ito. Una, tama at sapat na nutrisyon. Ang feeding guide ay naglalaman ng mga tamang bahagdan ng iba't ibang uri ng nutrients tulad ng protina, enerhiya, bitamina at mineral na kailangan ng baboy para sa maayos na paglaki, matibay na kalusugan at maayos na reproduksyon. Sa pagpapakain ng tamang halaga at uri ng pagkain, masisiguro ang balanced nutrition ng baboy na magreresulta sa mas mataas na produksyon at mabuting kalusugan. Pangalawa, optimisadong paglago at timbang. Ang feeding guide ay nagbibigay ng mga suhestyon sa tamang dami at uri ng pagkain batay sa edad, bigat at layunin ng baboy. Sa pamamagitan ng wastong pagsunod sa mga ito, maaaring maabot ang optimo o tamang timbang ng baboy sa bawat yugto ng kanilang paglago. Ang mabilis na paglaki o kakulangan sa timbang ay maaaring magdulot ng mga problema sa kalusugan at produktibidad ng baboy. Pangatlo, prebensyons ng sakit at problema sa kalusugan. Ang feeding guide ay naglalaman din ng mga alituntunin sa pag-iwas sa sobra o kakulangan ng ilang mga nutrients na maaaring magdulot ng mga sakit at problema sa kalusugan ng baboy.
Sa pagkakaroon ng wastong nutrisyon, mababawasan ang posibilidad ng mga karamdaman tulad ng malnutrisyon, vitamin and mineral deficiency at iba pang kondisyon na maaaring makaapekto sa buhay at produksyon ng baboy. Sa pangkalahatan, ang pagsunod sa feeding guide ay nagbibigay ng sistema at kaayusan sa pagpapakain at pag-aalaga ng baboy na naglalayong mapanatili ang kalusugan, kapakinabangan at kakayahang pangproduksyon ng alagang baboy.